To prove to you my aspiration, why am I looking into this? Paglabas nyo po dito, nyumangga lang kayo sa kanan. Diretso nyo bago mag-Quirino. Diretso nyo po. May, baka, may malaking lote, underutilized, owned by the government. What we going to suggest to the President, itayo ang Bureau of Plant Industry in City Vertical Housing Program, about four-story, uh, four buildings. That is our going to be suggestion to the national government.
Sa Bureau of Plant.
At patuloy natin popondohan ang Land for the Landless Program ng Lungsod ng Maynila. Again, we used to own this, but napabayaan, nakuha sa atin, natalo tayo sa kaso, nauwi sa national government. But we own it. We own it. But just for the sake of being in unison to our national government, we are going to ask, hopefully, to have usufruct of our great jewel of the city of Manila, the operation and management of Metropolitan Theater of the City of Manila. Sayang, Lou Veloso at iba pang mga artista sa teatro. Sayang, yung mga mag-aaral natin. Sayang, yung malikhain nating mamamayan. Ito man lamang, sana, kung hindi maibalik sa atin ang pag-aari, sana tayo na ang operation and management. And I think, and I think, kayang-kayang patakbuhin yan ng ating direktor na si Cristal Bagatsing ng D T C A M.
Tama.
Sa mga taga Sampaloc, taas ang kamay.
Sa mga taga-District three, taas ang kamay. Taga-District two, taas ang kamay. Isa sa problema ng two, three, four, nung tinamaan ng train, nung tinamaan ng skyway, nung tinamaan ng connector, nabakante ang lote. Ito ang pangarap ko para sa inyo. Hopefully, payagan tayo ng T R B. Public Parking Space under the Skyway. Para kayo, kayo ng mga barangay chairman, araw-araw na lang, most likely, o buwan-buwan, nakakatanggap kayo ng away kapitbahay dahil sa paradahan pa lang. This will be the solution at creating space, utilizing space underneath by the constituents, by the community. Ang kailangan lang dito, mind you, ito walang tosgas masyado. Piyahit-piyahit lang ang tosgas dito. Ang kailangan lang dito, national government, T R B, Skyway, and Office of the President. Why? Tingnan po natin, kabisado yan ng mga taga-dos, kabisado yan ng mga taga-tres, taga-kwatro. Pansin ninyo, dalawang bakanteng lote yan. The other vacant space is for the future of rail. But underneath is gonna be an open space for life. Then, I think we'll put it in better use. And that is our proposal. Parking space under Skyway N L E X Connector Viaduct through D O T R and T R B. Now, mga kababayan, as you can see, Tondominium one, Tondominium two, Binondominium one, hindi na po ito mga picture. Pasay Community, San Sebastian Residence that we are about to deliver, San Lazaro Residence that we are about to deliver, and Pedro Gil. Sa mga nabola na ito raw ay rent to own, I hope hindi pa kayo nagbayad. Dahil naawa ko sa inyo. Hindi siya pwede maging rent to own kasi po wala po siyang titulo. Ang rent to own is something that you own later on. Wherein the city of Manila giving it to you for two thousand pesos. Almost free. At pagdating ng araw, ayaw mo na, umasenso ka na, lahat ng hinulog mo two thousand pesos, ibabalik pa sa iyo ng lungsod ng Maynila.
Why change it? That's why maraming hindi maka-avail. Bakit? Sino may extra fifteen thousand? Sino may extra ten thousand? Sino may extra uh, twenty thousand na mahirap o empleyado? But rest assured, in the coming days, we'll bring back the old and I think most effective and most convenient at mas kaya ng utaw yung sistemang nagawa na natin under the In-City Vertical Housing Program. Mga tagalungsod ng Maynila, mga barangay official, stakeholders, maraming salamat sa oras na pinagkaloob niyo sa akin ngayong araw na ito. Maraming salamat. I think first time kayo nakakita ng C D C sa ating mga stakeholders. This is the way. This is the way, and it should be the only way to conduct a City Development Council meeting. You must participate. You are included. Hindi kailangan magkubli sa taong bayan sa paglalahad ng tatahakin ng ating lungsod. Maaaring ang iba'y hindi mauunawaan. Maaaring iba'y nakauunawa. Pero ang mahalaga, ang katapatang pagbubuklat ng plano, ng gastusin, ng tinahak at tatahakin. Yan ang halaga kung bakit kayo ay inimbitahan namin upang maging bahagi ng isang importanteng gawain ng lokal na pamahalaan at ng kanyang mamamayan, isang beses, isang taon. Kaya buong kababaang loob, with all humility, I am grateful to you today. Thank you for your time. Now, I, your mayor, in my own little way, sa maliit kong kaparaanan, bagamat marami pa tayong susuungin na suliranin, marami pang fiscal engineering ang ating gagawin, marami pang pagtatagpi-tagpi na mga nasira, Pumanatag kayo. Hindi ko sasayangin ang araw na pinagkaloob niyo sa akin today o sa araw na ito. Pipilitin kong mag-inam at maging epesyente sa darating na isang libong araw ng buhay natin. At may awa ang Diyos. Notahan niyo na. Huwag na kayo makinig sa chismis. Kung loloobin ng taong bayan, mananatili ako ng sampung taon sa lungsod ng Maynila. Pagod na ako. And with all honesty, time to retire naman ako pagdating ng araw. But now, are we going to be successful? I love you too. Loobin nawa ng Diyos na magtagumpay tayo. Is it gonna be easy? No. With the fiscal situation, the scientists or the economists that I have consulted, we are going to recover by three to four years. So be it. What matters most today is that there will be direction. May pupuntahan na tayo. Kaya nagsusumamo ko sa inyo, mga chairman, mga barangay official. Basta ako, sa F N M, paniwalaan nyo hindi, pinatawad ko na ang ilan sa inyo. Mga kapwa ko halal ng bayan, help me. There is a long journey to success. Mahirap matagpuan ang tagumpay. Ang dami kong bakokang. Alaala ng aking pagkakadapa bago ko natuntungan ang lamesang ito.
The road to victory is not easy, but it is not impossible. We may fail from time to time, and I may, and some of us may, but we will not fail moving forward. We will continue to move forward, way forward. And I'm proud and I'm happy to be with our Congressman, Congressman Joel Chua. Doktora Giselle Maceda, Congressman Erwin Cheng. Pasensya na kayong tatlo, ang pinakapaborito ko, Ernix Dionisio. Taga-distrito ko kasi.
Taga-distrito niya.
Yes. Let's see him. Ako, who am I not to forgive? I'm no God. I'm not perfect. I have shortcomings and mistakes. And that's why I always believe, I always believe, kung si Jesus nga nagpatawad, eh ako pa kaya? Love you. Rally to me. Samahan ninyo ako. Samahan ninyo ako sa pagkakadapa, sa pagbangon, sa paghinto, sa pag-abante. Samahan ninyo ako because I and I alone cannot do this. Two million Manileños, three million daytime. Day and night, thinking of it, na sana maaliwalas ang kanilang kapaligiran, panatag ang kanilang pamumuhay. Nakakauwi sila ng ligtas, nakapaghahanap buhay sila. It's not easy. That's why I beg each and every one of you, to the private sector, to our institution, to the businesses, to the department heads, to my co-workers in city government, to my vice mayor, to my councilors, to everyone. Help me. Let's come together and let's make Manila great again. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.